Saan ka pa makakahanap ng chocolate candy na ganito ka-chewy at masarap? Ang aming Russian Chocolate Candy Mix ay nagdadala sa iyo ng higit sa sampung iba't ibang lasa sa isang pack. Bawat isa ay maingat na ginawa gamit ang chocolate coating at fillings mula sa caramel, almonds, at walnuts. Bawat kagat ay pinaghalong crunch, creaminess, at smoothness na nagpapasayaw sa iyong panlasa. Hindi tulad ng mga ordinaryong matamis, ang tsokolate na ito ay mababa sa asukal, kaya maaari mong tamasahin ang masarap na lasa nang hindi nababahala tungkol sa pagtaas ng timbang. Ito ay magaan, ligtas, at malusog habang nagbibigay pa rin sa iyo ng kasiyahang inaasahan mo mula sa tunay na tsokolate. Isipin na tinatapos mo ang iyong pagkain gamit ang isang piraso na dahan-dahang natutunaw sa iyong bibig o gagantimpalaan ang iyong sarili pagkatapos ng mahabang araw ng isang candy na parang kaunting kasiyahan. Ang Russian Chocolate Candy Mix ay hindi lamang candy. Ito ay isang karanasan ng lasa at texture na hindi mo malilimutan. Huwag palampasin, bumili na at tamasahin ang promo habang tumatagal.